Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat. So mga Kalingap, sa inyo po lahat, magandang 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 umaga po, no? Ang oras po ngayon ay 5:30 ng umaga, no? Mag alas 6 pa lamang po. Ayan. Welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, no po. Walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no? At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakisubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? At siyempre, huwag natin kalimutan, patuloy pa tayo suportahan, subaybayan, abangan ang mga upload premiere video ni Kuya VALSANTOSMATUBANG, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Mga Kalingap, huwag sana tayo mag-skip ng ads, tulong niyo na po sa akin, no? Ngayon mga Kalingap, agang-aga po, tagaktak na po ating pawis, no? Kasi po, ito po, narito po ako sa harapan ng bahay. Ngayon po, hindi ako na, wala akong pupuntahan kasi nga po, naubusan tayo ng pang-ayuda, no? Ngayon, ang akin po ngayon pagkakabalahan ay ang maglinis po sa bahay. Mag-general cleaning po ako, ayusin ko po ito lahat, pati harapan, no po? Kasi dito po, nagkaroon na rin po ng kalsada, yan, no? Nagkaroon na po dito ng kalsada, ay maglilinis po ako ngayon dito. Ngayon, ang aking service po, ang service natin sa pagtulong, ay makakarating na po dito sa mismong harapan ng bahay na ating minamahal, no? Kaya itong punong ito ng niyog, mga kalingap, mga kababayan, aking pong tatanggalin ito, itong pinaputol ko noon, no? Ayan, salamat po sa inyo lahat at patuloy niyo akong suportahan, subaybayan, Andy Kayakap Vlogs. Ililipat po ko lahat ng mga halaman para yung ating service sa pagtulong na sasakyan ay makarating na po dito, no? Kasi malayo po ating pinagagarahian doon pa sa labas, sa kalsada. Yan, kaya ito, alisin po natin itong tuod na ito para po mayroon tayong paggagarahihan dito, no? Yan, sabi nga po ng iba, si Andy Kayakap Vlog po, si Andy Kayakap Vlogs daw po ay napakadaldal na vlogger. Tama po, no? Madaldal po talaga tayo, pero marami na, pero may nagagawa, no? Di bale na madaldal, basta't may nagagawa. Nagagawa sa pagtulong.
Kasi po mga kalingap, mga kababayan, no, ang service ko po sa pagtulong ay hindi nakakapunta dito sa akin. Hindi nakakarating dito. Ngayon, nagkaroon na po dito ng kalsada. Yan o, ito, hanggang dito na po ang kalsada mismo. Magmula po doon sa highway, paparito, sa taas, ay may kalsada na po. Ginawa na po ng kalsada. Ito. Kaya may taklo po na tulda yan kasi nga po kakahapon na binuhusan. Kaya ito, atin na pong umpisahan ang pag lilinis mga kababayan. Ating pong kukunin itong niyog na ito. Yung pinagputulan po ng niyog. Matigas po mga kalingap. Oy, shout out po sa ating mga minamahal dyan, sponsors, solid viewers, supporters, silent viewers. Shout out po sa inyo, no. Ayaw ko po kasi na nababakante ang aking oras. Gusto ko po ako may nagagawa. Yung mga kalingap, update ko po kayo, no? Yan. Yan, so mga kababayan. Ito aking mga orchids na ito dito. Alisin ko po dito. Yan. Kasi nga po, yan, hinuhukay natin itong kahoy, itong tuod ng niyog, no? Yan, ito nga po yung kalsada na sinasabi ko hanggang yan. Papunta na po kakapon po ito binuhusan. Hanggang doon po nag-umpisa sa tabi ng kalsada, sa tabi ng highway, no? Ngayon po, ito, sana mabuhay pa itong sili. Yan, no? Ito. Kasi nga po, tawag dito, huhukayin ko po ito, lahat ito, ililipat po ito. Kasi dito po natin ipaparada yung ating service, no? Pati itong mga halaman ko, pati itong mga, ito lahat pong halaman, pati itong orchids, tatanggalin po natin ito dito. Hindi ko po alam nga, inipag-iisipan ko pa po kung saan ilalagay ito. Sayang itong sili, oh, ganda. Ay, napakaganda po siling ito, pero wala magagawa. Kasi para po may pasok natin dito ang ating service, no? Pero ayusin ko po pagtanggal niyan, baka mabuhay pa. Ika nga ko sa Batangas, ay pipilunin, no? Kaya salamat po sa inyo lahat. Update ko po kayo mga kalingap, mga kababayan. So mga kalingap, mga kababayan, no, ito at atin nang tatanggalin itong mga halaman dito, no? At tayo magagawa ng ayusin po natin to mga kababayan, no? Yan, dito muna natin ilalagay ito. At tanggalin po natin itong mga ating halaman. Yan. At bubunutin ko po itong anong ito. Yan. Ayusin po natin ang tayo mga kalingap. Yan ka muna. Kaalis dyan. Bah, uy, tignan na bagsakan pa ako ng ano ah, plais.
Yeah. Ah. Huh. Matinik po kasi ito mga kalingap, mga kababayan, no? Ito po ano, nakakasalugsog. Para po itong kukulamber. No? Nakakasalugsog po ito. Yan, dito muna siya. Tapos itong isa. Ito. Tulungan ako. Tindig ka lang dyan eh. <laughs> Yung isa, yung isang iyo. Teka, tanggalin mo muna yung ano. Sa makutsilyo. Yan. Tatatay, madadala ang kalamang ano. Yan. Okay. Oo, bunutin din yan. Yan, natumba na nga. Sige, ano mo muna yan. Bubunutin natin ito, mabubuhay pa to. Tatanim natin. Walang, ano, paano kakaugat yan? Patay! <laughs> Doon na, doon na. Toy, doon na muna. Tatindaan yan. Yan po, may katulong tayo, no? Ang ating masipag na si Melvin, mga kababayan. Isang batang matulungin sa kapwa pag may bigas. <laughs> Pag, <laughs> ayan. Ito ang sili po ang aking pinoproblema ngayon. At kung paano mabubunot ito. Saan ko ito may tatanim kaya? Ah, plastic pala. Ayan. Yan, so mga kalingap, no? At ito, pupusto na natin itong ating mga halaman, no? Kasi may gagawin tayo dyan, oh. Ika nga general cleaning. <laughs> Ayan. Yeah. Ang bigat ito. Okay. Yan po. Pupusto ko po ang aking halaman. Malayo pa pong pinanggalingan itong aking mga halaman na ito, mga kababayan. Yeah. Sa kabundukan pa po yung galing.
Lagay ninyo sa... Ay, hindi. Hati-hatiin na nyo natin. Bakit ibabalik pa ang similya?
Yan.
Oh! Huwag ano, huwag nag-iinit ang ulo.
Okay.
Hati-hatian nyo talaga.
<laughs> Okay. Tapos, ito po mga kalingap, mga kababayan, ay ilalagay din natin. Ay, nalaglag na yung isa. Hoop, yan. Ayan. Dito po ito. No? Yan. Yun. Yan. Dito po ito sa natutuluan ng tubig. Tapos, yan, naikot ah. Yan, dyan po tayo nito. Okay, ganda nito mga kalingap, no? Ayan, ganyan po tayo nito. Tapos, ito ipapako, no? Papako to. Ayan. Sige mga kalingap, tatapos ko po kayo. Ayan mga kalingap. At ito na, ang aming kunin, nailipat na po natin yung aking mga orchids, no? Mga halaman, ito, nailipat na natin. Ngayon po, ito na ang aming upakan. Ang aking aming lalatakan. May dumating akong katulong. Yeah. Yeah.
Oh. Ilawit ang busilig eh. Ay ala. Tunay na. Oh. Tinatawanan pa kami ng kabilang iyon. Mahirap ito. Tinatawanan pa kami. Yan. Kailangan po kasi maputol itong mapantay itong niyog na ito. Pag hindi po ito pinantay, ay delikado. Yeah. Parang nasa kami ko ah.
Maganda pala yung piko.
Ha?
Maganda pala yan.
Pag dito. Pag di yan, tigas. Ugat pa to eh. Ugat pa. Kaya, malambot-lambot. Eh, ito lang sa, ito naman dyan. Sa ating mga pikpik niya. Para mapantay. Ito na rin. Ha? Oo nga. Oh. Okay. Ngayon lang eh, simple. Ginrender ko nga rin kanina. Yan. Ngayon mga kalingap, update ko po kayo. Oh, ang galing. So mga kalingap, mga kababayan, ito at ito nga, natanggal na po namin yung niyog dito, no. Ayan, at wala na pong halaman dito sa mismong main entrance, no? Wala nang halaman diyan. Ngayon dito ko inilagay po yung aking siyempre mga orchids, no. Ayan, dito ko po ito inilagay mga kalingap, mga kababayan, yan ang aking mga orchids, no. At ngayon, no, malinis na itong harapan, no, kasi nga nagkaroon nga po dito ng ano ng kalsada na, no. Ayan, at dito natin igagarahe sa parteng ito ang ating service sa larangan ng pagtulong, no. At kasi nagkaroon nga po dito ng kalsada mga kalingap, no. Ito, dati po kasi wala itong kalsada, no. Pero tamang-tama naman po at ang kalsada po na ginawa ay hanggang dito po mismo sa harapan po ng bahay, no, hanggang dito po mismo. Ngayon, ito po ang kalsadang ito ay nanggaling po ito doon. Ito ang kalsadang ito ay nanggaling po ito doon mismo sa highway, no. Kasi dati wala po ito, hindi makapasok dito ang tricycle kahit single na motor, hindi po ito makapasok. Doon po ito nanggaling sa mismong highway. Yung ating service po na sa pagtulong ay iniiwan muna natin doon sa labas, sa tabi ng highway, no. Ngayon, ito nga po ang naging resulta, nagkaroon na po dito ng kalsada. Ayan, at ito, at kinuha po namin ito mga kalingap po.
At gawa tayo dito ng mismo nandito sa aking harapan. Kaya lalo pong gumanda, no, ang tayo, no. Lalong gumanda ang tayo ng ating pagpaparadahan ngayon dito, mga kalingap, mga kababayan. Kaya maraming maraming po salamat sa inyong lahat, no. Ayan, sa inyong mga patuloy na pagsuporta, pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, no. At dito po sa parte ito, mga kababayan, pwede ko pa rin po itong duktungan ng bubong, no. Yan, para lalong mas maluang-luang pag may mga bisita ay mas maluang pa po ang pagkikilusan dito sa labas, mga kababayan. Ayan, ito na po ang bahay, no. At malaki po ang ating ginawa dito na paglilinis ngayong araw na ito. Kasi ito nga po dati madamo, ngayon po wala na. Oh, malinis na po ito dati. At tinatabakan ko rin po ito ng graba, you know, para hindi po magputik yan. Graba po. At kung sakali magkaroon po ako ng pera, ito po yung mga apat na supot lamang na simento. At may flooring na po ito magmula doon hanggang dito po, mga kababayan. Tinatambakan ko na po ito ng graba. O sige, mga kalingap, at update ko pa po kayo. Yan, mga kalingap, mga kababayan. At ang oras po ngayon ay alas 3, insakto na po ng hapon. At tayo po'y tapos na maglinis, no? At mag-prepare. Ayan. At inabot pa nga tayo ng ulan. Ay grabe naman, oh. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. And mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang Routemates Mix Vlog. Mega mega love shoutout. At siyempre po, mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Ayan, shoutout po sa inyo, Ninang. Ingat po kayo lagi, Ninang. At gabayan kayo ng ating Poong Maykapal or ni Ala. No po? At siyempre, mega mega love shoutout din po. Walang iba kundi kay Ninang Manay Liz. Shoutout po kay Ninang Manay Liz. Ayan. Kay Ninang Margaret Lumio, mega mega love shoutout. Ingat po kayo lagi, Ninang, no? At siyempre, mega mega love shoutout po kay Ninong at kay Kuya. Ayan, shoutout po sa inyo. Kaya Kuya Francis, mega mega love shoutout. Ingat po kayo lagi, no? At gabayan kayo ng ating Poong Maykapal. Siyempre, mga kalingap, mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Ayan, shoutout po kay Ninang P. Salazar. Kaya Ninang Ana Coruda, mega mega love shoutout. At siyempre, mga kalingap, mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Ayan, shoutout po sa inyo, Ninang. Ingat po kayo lagi. At siyempre po, kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout. At siyempre, mega mega love shoutout din po sa isa kong ninang at kay Ninong. Wala pong iba kundi kay Ninong at kay Ninang F. Ayan, shoutout po kay Ninang F at kay Ninong. Ingat po kayo lagi. Mga kalingap, mga kababayan, hindi ko man po kayo maisa-isa. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Ano po, marami po salamat sa inyo lahat. Ito po ang pinagkaabalan ko ngayong araw pong ito dito po sa bahay. Ano po, binago po natin ang tayo na naman, no? Ang paligid, no? At malinis. At ito nga po, no? At ang tapat pong ito, pagka may awa ang Diyos at mayroon tayong budget, bububungan din po natin to para kung may mga bisita nga ay lalong mas maluwag at mas maganda, mga kababayan. Pansamantala po muna mamamalam inyong lingkod, pero bago tayo mamamalam, huwag niyo kalimutan, patuloy pa tayo suportahan Kuya Val Santos Matubang at Ida Vlogs at Kalingap Rab. Siyempre po inyong lingkod, no? Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Bye-bye po muna and God bless sa inyo lahat. At ako po uwi pa sa amin at napakalayo po. Bye-bye po. <laughs> Hawak ko po piko, oh. <laughs> Bye-bye!